May mga nagagandahan. Mga nagagandahan. Nagaganda. Teka lang po, teka lang po, teka lang po, teka lang po. Nagagandahan. O oh, teka lang, nagagandahan. Naganda mo aga. Ayan o. biking siya. Lupay biking siya. Morning ko. Morning ko. apa pun nak ya dik pun ni daripada dilibitkan sige. Ikikara Good morning po. Oh. Ayun. Ayun siya, Ayon, Thế nào, thế nào, thế nào, thế nào, chị xin mua lái nó thế nào chị xin mua lái nào Happy birthday, te. Happy birthday. Happy birthday. Amji. You know, nagdadalaga. Hindi, labas nga kita eh. Ikaw ba yung awain ko, labas na labas nga kita. Eh, teka lang, magpapalitrato tayo. Pagsasalawasin natin si Kapita, eh, si Doktora. Picture, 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 picture,